Mahal mo talaga siya. Ikaw ba may mahal na? Ay! Narinig ko ba yun? Ang bilis sumagot. May mahal po si Veancy. Sino mahal mo? Sabihin mo, dapat sabihin mo yung sagot. Sino mahal mo? Siya lang. Sino siya lang? Anong pangalan niya? Ito ba si Edu ko? Tama ba? Ay! Nakakaloka mo revelation.
So yun na guys, good morning, good afternoon, and good evening po muli sa inyo lahat. Ito muli ang inyong lingkod, ang nag-iisang Batang Elyu. And ang bibigyan naman po natin ng reaction ngayon guys ay yung nakaraang birthday party po ni Kapitana Grace. And kapansin-pansin nga dun sa games na itong si Edsy medyo, ay si Edsy, sorry guys, si Veancy ay medyo inokray-okray po ni Boss Alvin, no? And game na game naman po talaga itong si Veancy na ipangalandakanan sa publiko. Wala pong ano yun guys ha. Kumbaga hindi po vlog yun. Kumbaga nasa party po yun. Pero proud na proud siya na ipangalandakanan sa lahat na mahal niya si Edu. <laughs> Grabe ano. So pagka mga ganong bagay guys, hindi naman po binablog yun, no? I mean, hindi po yun yung Edsy Love Team na vlog, kundi kay Grace po yun, birthday party. So, napapaisip ako guys eh, pagka mga ganun, mga ganong bagay, kasi if ever na isang tao, kahit saan, ay ipinangangalandakanan na mahal niya ang isang tao, ay malabo maging script po yun. <laughs> Yun po ay talagang totohanan na, di ba? So yan po, bibigyan natin ng reaction. Kaya huwag nyo po akong iiwan. <laughs> Maigsi lang to guys, maigsi, mga 5 minutes lang to. And bago tayo tumuloy dun guys, ay huwag po natin kakalimutan suportahan palagi ang buong Team Kalingap po ano, sa pangunguna po yan ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and syempre si Kalingap Rab. And mega love shoutout po sa lahat ng mga solid Kalingap supporters. Nako, nabubulol na naman po si Batang Elyu. Pasensya na guys. And mega love shoutout din syempre sa aking mga subscribers. So yan po, samahan niyo ako. Let's go!
Yes, sir.
Ang tanong, ano ang tawagan ng first boyfriend ni Grace na si Saysay?
And yun guys, no, hindi lang po si Veancy actually bibigyan natin ng reaction dito, kundi pati yung si ano, yung kasama niya, yung kadamay niya, ito po, tingnan po natin ha.
Ulitin niyo ang sagot. A. Baby
Yan, si ano po, si Krista po ano. And actually first time ko lang na makita na magkasama itong si ano, si Veancy tsaka si Krista, and kapansin-pansin guys na halos mahabang oras din silang ano, magka-holding hands. Ibig sabihin po, nagkakasundo yung dalawa, ano. Kumbaga, ibig sabihin nito, si Veancy talagang pala kaibigan, no? Kahit sa mga first time niyang makaharap, kung okay naman talaga yung pinapakita siguro sa kanya, ay madali niyang nakakasundo. So yun lang napansin ko kay Krista tsaka kay Veancy guys. And tuloy po natin dahil meron po tayong <laughs> yung pinaka main topic po natin ang tututukan natin dito.
ko. Letter B, mahal ko. Letter C, asawa ko. Or letter D, honey ko.
Grabe.
Walang honey ko pala, joke. Or letter D, wala.
Holding hands talaga. <laughs>
Go!
It's gonna be hard, but you can take it. Want you to cry, then you will fake it. Give it a beat and you will shake it. The finish line and you'll make it. Don't you let it get you down. Just keep getting up when you hit the ground.
Abante.
And syempre guys, no, nakalimutan kong batiin si ano, si Kapitana Grace. So, happy 24th birthday and ang dami kong nalaman tungkol sa iyo sa mga kinuwento ni na lahat, yung family ng Matubang, si Kuya Val, si Ate Edna, si Kalingap Rab Lalo. Nako, ang daming kinuwento and nakakatuwa ka pala, Grace. So yun, happy birthday sa'yo.
Saan kayo? Sana. Okay. Sa tingin mo ba yung boyfriend ni Grace na una na si Saysay, ang tawagan nila ay ano?
Baby ko.
Bakit bebe ko?
Mas magandang pakinggan eh. Baby ko.
Oh!
Kwela din si Kuya Jun, eh, no?
<laughs> May asawa ka ba?
Meron.
Ano tawagan niyo?
Mahal ko.
Oh! Bakit hindi ka nagpwesto dun sa mahal ko?
Eh, gusto ko sa baby ko eh.
Ikaw pa rin ang baby ko.
Baby ko. Mahal ko.
<laughs>
Okay. Ito naman, Veancy, mahal ko.
Ayan, guys.
Bakit mahal ko? Or mahal mo talaga siya? Ikaw ba may mahal na?
Meron, may mahal na siya guys.
Narinig ko ba yun? Ang bilis sumagot. May mahal mo si Veancy. Sino mahal mo? Sabihin mo, dapat sabihin mo yung sagot. Sino mahal mo? Sino siya lang? Anong pangalan niya? Ito ba si Edu ko? Tama ba?
Ah, grabe. <laughs>
Nakakaloka mo revelation.
So yun guys, ang ano, yun yung sinasabi ko kanina, ano, hindi naman po ito vlog ng EDC, kumbaga birthday po ito ni Kapitana Grace. So ibig sabihin, walang script, di ba? Kasi actually naka-live to eh, di ba? So walang script on live. So anong ibig sabihin nun? Naniniwala na kayo na walang script ang EDC? <laughs> Yan lang ba yung masasabi ko guys, kasi and napakabilis nga po ng pagsagot ni Veancy tungkol dun sa katanungan po ni Boss Alvin, no, na kung may mahal na. Ay, oo kaagad. And <laughs> grabe, ano? Actually, lately lang kasi marami mga issues, pero hindi tayo sumasali dun sa issues, no? Dito lang po tayo sa mas masayang pinag-uusapan. Kaya naisip ko lang din na baka nga scripted ang lahat. Pero hindi ako naniniwala dun eh, kasi wala namang scriptwriter si Kalingap Rab. Tsaka madalas kong marinig na sinasabi ni Kalingap Rab na ang tuwing nagva-vlog sila sa mga love team, especially dito sa EDC, Jomcar, yan, mga yan, no? Sinasabi lang niya kung ano yung magiging flow, and then sila na bahala na gumawa ng kung ano yung gagamitin nilang or kung paano sila mag-uusap. So ibig sabihin, kapag ka walang script, walang binabasa, or walang idinidikta ang isang director, galing sa kanila yung mga sinasabi nila. And in that way, guys, no, kapag ka walang script, masasabi mo yung gustong-gusto mo, tsaka yung nararamdaman mo, di ba? And kung kinakagat naman po ng madla, edi well and good, di ba? And ang EDC naman po kasi, alam naman natin lahat, no, kung paano ito nag-umpisa. And alam din natin na may crush talaga si Veancy bago pa siya napasali sa Kalingap, di ba? And si Edu naman, nung naging magka-partner sila, magka-love team na po sila, no, naumpisahan. Hindi pa naman ano eh, kumbaga wala pa namang mapapansin kay Kalingap Edu na pagmamahal or pagiging importante ni Veancy. Kumbaga, dati puro mga kulitan lang, kumbaga inaasar niya si Veancy, hanggang sa paunti-unti, di ba guys? Paunti-unti, kumbaga eh, may nade-develop na Alam din natin, kumbaga nararamdaman din natin yon. Paunti-unti, eh, hindi siya biglaan. Kumbaga, wala talagang script eh. <laughs> So doon ako naniniwala guys. Ewan ko sa inyo kung ano masasabi nyo. So yun lang yung gusto kong sabihin dito sa pinag-uusapan natin ngayon. Kung meron po kayong kanya-kanyang opinion dyan, lagay na lang po sa comment sa section po, ano, bigyan natin yan ng pansin. So yun guys, grabe kasi nakakaano lang. Tapos yung pagkakabanggit niya kay ano na may mahal na siya, kumbaga proud na proud siya. Di ba? <laughs> Kapag script mahirap ano eh. Kapag may script mahirap gawin yun. Kumbaga ano lang, para ka lang robot na umaamin, mga ganun. Di ba? Naniniwala ba kayo dun? Basta ako kasi yun yung ano ko eh. Ganun yung paniniwala ko eh. So yun, comment na lang po. So tuloy natin.
Asawa ko is wrong! Meron lang tayong mahal ko at bibi ko at wala. Sa tingin mo, tama ang sagot mo?
Tama.
Tama. Ikaw? Mali. Dahil isa lang ang mahal mo.
<laughs> Yun! Isa lang ang mahal niya.
Wala man dito nakalagay na A, B, C, D, E, D, O.
<laughs>
Wrong! Ito sa dulo natin. A, B, C, D, E, D, love you.
Nako.
O.
<laughs> Grabe yung A, B, C, D, E, D, U. <laughs> Ngayon ko lang narinig yun. Ang ganda na, galing ni Boss Alvin guys. And so yun, maigsi lang po ang ating bibigyan ng reaction sa ngayon. And para lang ano siguro, masabi ko lang din yung aking gustong-gustong sabihin after all sa mga nangyayari lately. So ito, kailangan sabihin ko rin, kahit hindi nyo tinatanong, kung ano yung opinion ko or nararamdaman ko pagdating pa dito sa love team na ito, no? Kumbaga, eh, iba yung nabanggit din naman ni Kalingap Rab yan, love team. Love team. Kumbaga, wala namang ano yan eh, walang expectation kung magkakatuluyan or not. Basta love team lang. And sabi nga, bahala na sila kung ano mangyayari sa dulo, kung magkakatuluyan sila or not. Kagaya nga po ng ano, no, yung pinakaunang love team na ginawa ni Kalingap Rab, yung kay Roel tsaka kay Rachel, yung Rochelle po, ano. Talagang ano naman, nagkatuluyan. So yun. So wala ring script yun. So yun guys, maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin sa maiksing vlog na ito. And God bless po sa lahat. Ito muli ang inyong lingkod, Batang Elyu. And antayin ko po yung mga comment ninyo at huwag kalimutan magtamsak. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, nako, subscribe nyo na para naman umabot na tayo sa 100,000 Less than 6,000 na lang po yung kailangan natin. So yun guys, thank you and see you next time. Bye-bye. Pansamantala.